Pinangunahan ng South-Central Luzon Conference ang N D R I E L at Women Empowerment and Consultation na isinagawa sa San Pablo, Laguna. Ang workshop na ito ay bahagi ng paghahanda para sa Harvest twenty twenty-five. Layunin nitong palakasin ang papel ng kapatiran sa ministeryo at hikayatin ang mas epektibong evangelism at discipleship upang maabot ang mas maraming tao sa kanilang mga komunidad. Nagbabalita si Rowena Manalo.
Upang paghandaan ang malawakang gawain ng Ebanghelyo sa teritoryo ng South Central Luzon taong twenty twenty-five, nagkaroon ng pagtitipon ang Departamento ng Mga Kababaihan at ang N D R I E L para sa Empowerment and Consultation Workshop.
Ang South Central Luzon Conference ay nakikisangkot sa Harvest twenty twenty-five at ito ang dahilan kung bakit uh, kailangan natin i-train, magkaroon ng consultation, magkaroon ng paghahanda. At isa sa mga paghahanda ay ipunin yung mga kababaihan, leader ng bawat distrito ng kababaihan at leader ng distrito ng mga N D R I E L na sila yung mga uh, leader, sila mga catalyst natin para sa loob ng churches, sa loob ng distrito kung saan sila naroon, ay may paabot yung, yung ating mensahe ng uh, paghahanda para sa twenty twenty-five.
May layuning mga sumusunod. Ang una, sangkapan natin ang mga leaders na ito para sa mga kaalaman kung papaano magsimula yung mga tools na gagamitin para sa kanilang pangangaral. Ganon din, sangkapan sila ng mga pang-insight, ng mga ideas kung papaano mapapanatili nila yung ating mga bagong bautismo, yung ating bagong kaanib sa loob ng iglesia, at lalo higit ito'y mapangalagaan nila.
Ang amin pong lesson na natutunan sa gawain ito ay kung paano magiging epektibong leader o disciple ng Panginoon sa gawaing Care Group Ministry. At nakita rin po namin ang kahalagahan ng pagiging handa, pakikisangkot sa gawaing care group at nurturing sa mga bagong kapatid. At bilang kababaihan, malaki ang aming bahagi sa gawain ng, prog- ng Panginoon at ang aming natutunan ay isang susi sa matagumpay ng Harvest twenty twenty-five.
It's very timely sapagkat nabigyan ng pagkakataon ng ating mga kapatid na maintindihan at madinig din yung mga yung aming boses pagdating sa aming ginagawa sa aming mga churches. Of course, all the learnings na aming natutunan ay ibababa namin sa lahat ng ating ating mga care group. And uh, hopefully, sa tulong ng Banal na Espiritu, itong mga kaalamang ito ay mas magiging uh, magandang pamamaraan upang higit na mabuksan ang puso ng ating mga kaibigan at tanggapin nila ang ating Panginoong Hesus bilang kanilang personal na tagapagligtas.
Tunay na maging makabuluhan ang pagdalo ng bawat isa matapos ang sama-samang Sabbath worship at pagtuklas sa mga bagong metodolohiya na magagamit bilang pakikiisa sa malawakang gawain ng Panginoon ngayong taon at sa mga susunod pa. Mula rito sa S C L C Pavilion, San Pablo City, Laguna, ako si Rowena Manalo, nag-uulat ang balitang may pag-asa para sa Hope Today.